Kapag ang isang E nine ay nabuntis at nanganak, ano nga ba ang magiging visa ng kanilang mga anak? So yan po yung malalaman ninyo sa video na ito. Kapag po ang isang E nine po ay nabuntis at saka nanganak po siya, ang meron pong nagsasabi na kailangan daw po nila by rules, kailangan daw po nilang iuwi yung bata sa Pilipinas. Actually, kapag ang nanay ng isang bata ay E nine, hindi po rules na kailangan nilang iuwi yung bata sa Pilipinas. Kung kaya po nilang palakihin yung bata dito sa Korea, pwede pong mag-stay yung bata dito sa South Korea. Ano po yung magiging visa po ng bata? Ang magiging visa po ng bata ay F one visa. Ang magi-sponsor po ng visa ng bata is yung nanay po niya na E nine or yung tatay po niya na E nine. Hanggang kailan po yung visa ng bata? Depende po yon kung hanggang kailan may expired yung visa ng E nine na parents po niya. Ibig sabihin, kapag natapos na po yung visa ng E nine na parents, matatapos na din po yung visa ng bata. So inuulit ko po, hindi po kayo obligado na iuwi yung anak ninyo kung kayo po ay E nine. Pwede nyo po siyang, ah, palakihin dito sa South Korea. Ang magiging visa po niya is F one at mag-stay po siya hanggat meron po kayong visa.